Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number ten, number two. Para sa three digits, number three, number four, at number five. Para sa loto na anim na numero, number ten, number thirteen, number forty-two, number thirty-one, number thirty-nine, at number seventeen. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number four, number nineteen. Para sa three digits, number two, number six, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number forty, number nine, number one hundred eleven, number six, number thirty-eight, at number twenty-seven. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number seventeen, number nine. Para sa three digits, number two, number three, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number twenty, number thirty-eight, number five, number thirty-six, number eleven, at number forty-three. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number fifteen, number eight. Para sa three digits, number two, number four, at number three. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number thirty-one, number three, number twenty-eight, number twenty-five, at number forty. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number one, number thirteen. Para sa three digits, number three, number seven, at number six. Para sa loto na anim na numero, number twenty-one, number thirty-four, number twenty, number three, number forty, at number thirty-six. Virgo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number seventeen, number nine. Para sa three digits, number two, number five, at number nine.
Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-six, number fifteen, number thirty-three, number ten, number thirty-nine, at number twelve. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number twenty, number ten. Para sa three digits, number five, number six, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number sixteen, number thirty-three, number five, number ten, number twenty-three, at number forty-two. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number eleven, number nineteen. Para sa three digits, number three, number five, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-eight, number four, number twenty-nine, number sixteen, number twenty-two, at number fifteen. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number eleven, number eighteen. Para sa three digits, number three, number four, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number eleven, number four, number twenty-five, number thirty-nine, number sixteen, at number forty. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number ten, number nine. Para sa three digits, number three, number six, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number eleven, number twenty-nine, number eight, number twenty-four, number thirty-four, at number twenty-six. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa two digits, number ten, number four. Para sa three digits, number two, number seven, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-five, number thirty-one, number three, number twenty-nine, number six, at number fifteen. Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Para sa two digits, number fourteen, number eleven. Para sa three digits, number one, number six, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number thirteen, number twenty-nine, number forty, number seven, number thirty-six, at number forty-two.